Bot, baka agawin pa sa atin ng mga kalaban yan eh. Sayang ah. Meron pa, pre.
Engaging the enemy. Enemy down.
Grabe, lakas niyo, idol.
Yan, paborito mo yan eh. Uy, meron pa rin dito.
Siyempre.
Tangina to, pinasabog mo pa yung sasakyan ko, gago ka. Hindi na nga kita papatay.
Saka na pa.
Madami dyan eh.
Sabi ko may sniper dun eh.
Tayo.
Kala ko ba pupuntahan niyo? Ano, binabaan na. Baka pa nyo. Ay.
Nice, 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 nice.
Patay, patay.
Yeah. Ano, overbike.
Ako mag-over, ako mag-over.
Pwede yan. Pwede nyo.
Punta niyo, may sakyan ba doon?
Okay, dog tag.
Ako mag-over bike, ako
Di
Ikaw
mag-over bike.
yung...
mag-overbike doon. Parang
Okay, nandito ako. Huwag kayong mag-alala. Oh, kayang-kaya nyo naman pala eh. May isa pa sa taas.
Ano naman talaga.
Dami na, dami na. Out, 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 out. Pero
ay, gago!
dami yan. Out, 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 out.
Bomba ako.
Dog tags have been scanned successfully.
Huwag ka lang bumalik sa ako.
Muna pre, muna.
Sasabog ka dyan.
Pre, ah. Papatay ka muna, pre, papatay ka muna.
Sinagasaan ako.
Hindi, okay lang yun kasi mamatay tayo eh.
May kalaban doon sa nababaan ko eh.
Sa daan ka lang ba?
Oh.
Get the dog tag.
<laughs>
Kill niya yan, pre.
Pa, banggay mo, pa, banggay mo, banggay mo. Patay na, down na, down na. Buhay pa rin.
Hindi pa, hindi pa buhay pa.
Ay, putang na, patay ako.
Ah, patay ka, pre.
<laughs> Sorry, pre, ako namatay. Ay, may snowboard oh.
Ay, puta.
Yung gulong, pre.
Ayan, snowboard, pre oh. Sa kanan mo.
Sira yung ano.
Okay.
Ayan, ayan.
Ayan.
Dumiretso ka sa tubig ah.
Ay, may nagagapang, may nagagapang, may nagagapang. Nice, nice.
Huwag mo na balikan eh. Ano mo muna, tol.
Heal mo na, pre. Heal mo na, ano.
At muna, tol.
34 second. Takbo ka lang dyan sa may bato.
Di pa namatay.
Sa may bato ka, sa may bato ka. Para di ka madali. Diyan ka lang, ah. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Ito, isa.
Watch out. K9 unit incoming. Ammo here.
Inaano ako, pre. Nakatot ako.
Tanga na, wala akong bala, pre. Naubos. Ay,
Ito gagi, layo nyo na naman.
Tatatlo na yan, pre.
O sige, tara na, hanapin na natin.
Ako na bahala dito, Lord.
Hindi, nando sa ano, nando sa may bahay.
The safe zone is
Ando na.
Gago, dito, dito sa akin, dito sa akin.
Mamatay na yan, pre.
Kill.
Sa may kotse, sa may kotse. Bawas yan, bawas. Bawas yan, bawas.
Boss, boss na yan. Papatay ko isa eh.
Ano, nalikuran ako.
Ay, gago, nandito pala sa likod, pre.
Tatakbo yan sa zone, pre.
Alalay, pre.
Likod mo, nasa likod mo sa bahay.
Tang ina mo. Andiyan na, pre. Andiyan na, pre. Wala akong arm.
Kaya mo.
Only two teams left, getting close to victory.
Baril mo.
Puti na yan, puti na, puti na.
Wala na, corner na siya.
Dali, patayin niyo na, patayin niyo na.
Barilin mo, pre. Nice one.
Nice.
Ah! Ang lakas ko, puta.
Putang ina. Ikaw ang pumatay, pre.
Lakas mo pre.
Pre, ako, malakas ako, pre.
Ang lupit mo, pre. Putang ina, nakawalo ka, pre. Ang lupit mo naman.
Pre, malakas nga ako, pre.
<laughs>
<laughs>
Buka tayo ni tropa, oh. 12, oh.